Paano nga ba yumaman? Una is, marry a rich old dying man. Grabe naman, no? Pangalawa, magmana.
Wow!
Paki-comment nga, sana all. Pero halos lahat naman walang minamana. And then, pangatlo, win the lotto. Sabi nila, para tumaya ka daw sa lotto, eh, ang chance mo talagang tumama dyan ay kailangan matamaan ka ng kidlat at huwag kang aalis. Dapat dalawang beses kang tatamaan ng kidlat. Ganun kaliit yung chance natin na manalo sa lotto. And then, pang-apat, magnakaw. Grabe, no? Illegal. And panglima, kidnap someone. And ito yung pang-anim na talagang pwede natin gawin. Magsikap ka. Gawin mo yung 3D. Ano ba yung tatlong D na to? Una is decision. Kailangan may decision ka. Kasi pag may decision ka, talagang dito magsisimulang improve mo yung sarili mo, may mga financial goals ka kasi. Pangalawang D, discipline. Ito yung dahil na may mga goals ka na, importante talaga dinidisiplina mo yung sarili mo, may mga habit ka na, disiplinado ka sa oras at sa paghawak ng pera. At ang pangatlo, determination. Siyempre, dapat tuloy-tuloy lang tayo kasi may pangarap tayo sa buhay. To know more about savings and investment, message mo na ako sa Facebook, Roann Celis Capistrano.